Imbes matutulog sana ako eh. Kaya lang may trabaho pa. <laughs> So yun guys. Sa, diba? Laging kasama yung dalawang pusa. <laughs> So, Thursday ngayon, nagbigay lang ako ng Harris sa aming kapitbahay. And ito yung sa likod. <laughs> Diba? Ganito na yung basurahan sa amin. Oh. Yan. Basura ng kapitbahay namin. Tapos yung basura namin doon din. Pshe! At sa nakikita nyo guys, yan lang yung, ano, yung Carrefour. So, dahil walang kwan, oh no. So, dahil wala kanina magbukas dito, hinatid ko sa kabilang bahay doon. <laughs> Nagpipip siya. Gulat yun. Siguro sabi niya nagsiselfon yung ang kwan na yun. Ah, sabi nga siguro. So yun na, andito na ako sa bahay namin. <laughs> Bye! Pasok na ang Inday. Tapos, pinapanood pala ako dun sa camera. So, yun lang. <laughs> Yun yung mangga namin, guys. So, maraming mangga dito. Diba? Medyo malayo-layo din ang nilakad ko. Tapos, ikot na naman ako, ganyan. Ito na naman yung mangga, diba? Pangalawang mangga yan. Cherries! And, andito na ako sa... Basta yan na yun. Charing! And after that, I will <laughs> cook dinner later. After 1 hour. I think so. So, yun lang. Bye!